Makakausap po natin ngayon ang Chief ng Communications Division ng Commission on Population and Development. Yung ating pulso ng kapuso ho kanina, marami nagre-react hanggang ngayon eh. Yung mas marami ho mga Pilipino raw ho ang pabor ng pagsasama ng walang kasal sa mga panahon pong ito. Si Miss Mai Quiray, makakausap natin. Ma'am Mai, good morning po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na TV pa. Happy Valentine's Day po sa inyo.
Masayang pamilya po. Happy Valentine's Day.
Meron bang sa tingin niyo pagbabago pa? Kasi 2022 pa rin pinagmamasdan kong survey na mataas na yung bilang ng mga Pilipino na pabor sa pagsasama ng hindi kasal. Meron bang mga latest survey na sinagawa po ang Commission on Population Development? Dahil yung iba ho rito, lalo na siguro yung mga magulang nangangambi. Parang hindi na pinahalagahan yung kasal sa pagsasama ng nagmamahalan.
Opo, meron po kaming qualitative study, no, tungkol sa nuptiality and cohabitation. Ibig sabihin, ano po ba yung mga perspektibo ng mga Pilipino na nakikipag-live-in or nasa cohabitation setup.
Mm-hmm.
So nakita po kasi natin, no, dito po sa Census of Population, from 9.2% ng 2015 no, na nakikipag-live-in, nag-rise po ito ng 14.7% in 2020. Tapos nakita rin natin ng 2022, no, na yung pong mga napapanganak sa mga couples na married ay more than 600,000. Samantalang po doon sa mga hindi kasal, more than 840,000.
Ba, mas marami pa silang offspring, mas marami pa silang anak, ano?
So, mas marami po yung nanganganak na hindi po kasal po yung mag-asawa.
Mm-hmm. Kasal.
Tapos nakita rin natin madami pong factors na lumabas dito sa cohabitation na study namin. No, nakita na yung mga romantic motivation, mga lalaki, they see it, yung live-in as a next stage in the relationship.
Uh-huh.
Samantalang yung mga kababaihan, nakikita nila na na-appreciate lang nila itong live-in kapag ka naandun na sa actual na pagsasama at tumutulong yung lalaki sa kanila. Meron din naman yung mga family members o yung mga magulang ng mag-asawa na hindi kasal ay nag-a-approve dito sa setup kasi they also see it as a next step. Tapos po, iba pa pong factors ay pag po nabuntis yung babae, na feel po or nararamdaman itong mga kababaihang nasa live-in na sige, magsama na lang tayo kasi practical ito. Ano, yung iba naman po may trauma na sa pagpapakasal, no? Maaari pong ganun. O kaya nahirapan sila dahil mahirap magpakasal dahil ang daming papel na kailangan. Kailangan mong lumiban sa trabaho para lang dito. At yung iba naman nakikita nila na naku, sa social media pinoportray na yung pagkasal ka tapos naghiwalay.
ang hirap makawala. So yung iba hindi na lang nagpapakasal. So nakita po natin, ito yung mga factors na lumabas dito sa study na to. At yung data din natin nagpapakita po, no, na mas marami yung nasa live-in ayon sa 2020 Census of Population ng Philippine Statistics Authority, no, from 2015 na data po.
Mm-hmm.
So yun po, kaya po natin pinag-aralan ang tungkol.
So mula sa dating paniniwala na wag na tayong magpakasal, itabi na lang, ipunin na lang natin kung magkano man natin gagastusin sa kasal. Eh napunta na ho tayo doon sa parang nakikita nilang security na rin para sa kanila kung sila ay magli-live-in. Tama ba yun, Mamay?
Nakikita po nila na parang, halimbawa po, nag-live-in na sila, no?
Mm-hmm.
Nisip nila, marriage pa rin naman is an aspiration. Sige, mapapakasal tayo, kaya lang maaari pong nanganak na. So parang unti-unti na po yung mga kagustuhan nila na magpakasal. Sa iba na po napupunta, di ba po?
Oo. May na-observe lang ako kasi karamihan ngayon sa mga nagsasama na hindi kasal, eh may mga trabaho, professional. Ibig sabihin na may trabaho yung lalaki, may trabaho yung babae. Ang tawag nga sa kanila nung mga nasa business sector eh, double income no kids with dogs o <laughs> dink with dogs.
<laughs> Mga ding po, ding.
Mataas din ba ito talagang, mataas ba itong ganitong porsyento nitong mga nagsasama na hindi kasal pero dahil nga siguro sa profession nila, minarapat nila magsama na rin at para na rin makatiyak sa kanilang relationship?
Ito po, wala po tayong data na ito, pero nakikita lang po natin emerging ito.
Mm-hmm.
Kasi may isa rin kaming study na related to this, no, na tinignan din natin na bakit ba parang bumababa yung birth, no, na pinapanganak ng mga Pilipino, no, na, sa 2020 census din.
Mm-hmm.
Kasi 1.9 or less below replacement level ang sinasabi natin. Ibig sabihin yung mga pinapanganak ng mga Pilipino sa ngayon, hindi na napapalitan yung nanay at tatay sa populasyon.
Mm-hmm.
Tapos nakita rin natin doon sa qualitative study din namin na ito, lumalabas na yung economic reason. Yun yung motivation ng mga Filipino couples kung bakit hindi sila nanganganak. Tapos lumalabas na nga po itong phenomenon ng double income, no kids.
Mm-hmm.
And yung iba, they prefer pets over children.
Mm-hmm.
Kaya po yung sinabi niyo na dinkly or double income, no kids with dogs.
Dink with dogs.
No?
Double <laughs> income, no kids with dogs.
<laughs> So, yun po yung nakita natin doon sa dalawa naming study na ito na qualitative.
<laughs> Oo. Mm-hmm. Okay. Yung iba nalulungkot, yung iba siguro practicality nga naman. As long na ang bottom line naman ito ay yung relationship, pagmamahalan nyo talaga. Na talo pa siguro yung mga ikinasal sa simbahan na ikinasal ng linggo, naghiwalay ng Lunes. Itong ganitong situation, nakakatulong ba? Dumarami ba yung problema na malalaman ba natin kung mas dumarami yung problema sa pagsasama nung ikinasal sa hindi ikinasal?
Ito po, wala kaming study na ito. Ang sinasabi lang natin, kailangan yung protection talaga nung mag-asawa, lalo na yung mga magiging anak nung nasa cohabitation setup. Yun po yung dapat natin talagang tignan. No? Tsaka yung, aside from yung social protection nila, ay talagang tignan natin kung hindi na-abuse, yung protection na ganun, strengthen natin responsible parenthood and family planning program, para yung mga nandun sa cohabitation, pag ayaw nilang mga anak, dapat may family planning para hindi sila madagdagan yung mga anak nila doon. Yun po yung tinitignan natin. Wala pa tayong study po na nung bang nagpakasal, mas lumala yung problema or naghihiwalay. Pero nakikita lang natin sa observation natin po, no, sa lipunan ngayon na usually pagka yung iba po, may mga cases na pag nagpakasal, doon pa po naghihiwalay. So, nakakalungkot yung ganitong mga sitwasyon.
Anyway, ma'am, maraming salamat sa binigay ng pagkakataon at hanggang sa susunod niyo hong survey na gagawin tungkol sa relationship, <laughs> makikibalita uli kami. Thank you po, ma'am.
<laughs> Maraming maraming salamat po, masayang pamilya.
Salamat po. Okay, thank you rin po sa inyo. Ang Chief Communications Division ng Population and Development, si Ma'am Mai Quiray, inyo po napakinggan.